Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Guys, pansinin nyo itong main door natin. Kung sa unang tingin akala nyo ay spray gun ang ginamit yan, eh hindi. Yan ay ginamitan ko lang ng baby roller at quick dry enamel ang ginamit ko. Kaya sa video ito, ituturo ko sa inyo kung ano ang sikreto ng paggamit ng baby roller para magmukhang spray gun ang ginamit nyo sa pag-top coat nito. Saglit lang ito guys, ilang minuto lang ito. Kaya tara guys, samahan nyo ko at simula na tayo kaagad! Guys, kung interesado kayo sa mga ganitong uri ng video, mga pagpipintura at anumang kauri nito, mungkahi ko sa iyo na mag-subscribe ka sa channel na ito. Pakipindot mo na rin ang notification bell upang ikaw ay maging updated sa lahat ng mga video na aking i-upload. So guys, itong nakikita nyo ay finish na yan. Napahiran na ng dalawang beses ng quick dry enamel. Pero yung sikreto ay hindi pa tapos. Ayan, kumuha kayo ng isang baby roller. Siguraduhin nyo na ang inyong gagamiting baby roller ay wala ng karga. Yung baby roller na ginamit nyo dyan sa project nyo, yun din ang gagamitin nyo. Mas maganda yung medyo kalbo na para mas maganda ang daan niyan. So, siguraduhin nyo lang na medyo malagihin na ang inyong project at pagkatapos, ang gagawin nyo, pagulungan nyo siya. Ayan, tulad ng nakikita nyo. Mapapansin nyo rin guys na habang pinapagulungan nyo yan, magkakaroon ng reaction yung inyong project. Makikita nyo rin dyan sa ginagawa nyong pagpagulong ng roller niyan, ang kakaiba. Lalong dumadapa yung quick dry enamel ngayon. Pansinin nyo yung nagulungan ng baby roller at yung hindi. Mapapansin nyo agad guys. Kaya kailangan siguraduhin nyo lang na yung inyong gagamiting baby roller ay wala ng karga. Mas makakabuti kung ipapagulong nyo sa isang kahoy, pagkatapos ipagulong nyo ng ipagulong para makasigurado ka talaga na wala ng kahit konting pinturang nakakarga doon sa inyong baby roller para maging mas dumapa ang inyong quick dry enamel dyan sa inyong project. Guys, yan ang sekreto niyan. Maaaring hindi alam ng iba, kaya nga isineshare ko sa inyo. Ngayon, habang pinapagulong nyo yan, makikita at makikita nyo na habang ginagawa nyo yan, ay lalong dumadapa o kumakapit or lumalapat ng husto ang inyong quick dry enamel dyan sa inyong project. At sa pamamagitan din ng proseso na to, maiiwasan na magkaroon ng maraming balatsuha ang inyong finish. So kaya kailangan siguraduhin nyo lang na talagang walang kargang pintura ang gagamitin nyong baby roller. Ngayon kapag ginagawa nyo ang prosesong ito at may nakikita kayo na parang may kumakapit dyan sa inyong project, ibig sabihin may karga pang pintura ang inyong baby roller. Kaya nga sinasabi ko kanina pa sa inyo na siguraduhin na walang karga Kasi guys, kung may karga pang pintura yan, magkakaroon lang ng balatsuha yung inyong project. Sayang naman, di ba? Basta tandaan nyo lang ang mga sinabi ko mula nang simula ng video na to, ay sisiguraduhin ko na magiging maganda, flat na flat, dapang-dapa at walang balatsuha ang magiging finish ng inyong project. At magmumukha pa itong ginamitan ng spray gun. Guys, kung natuwa ka at nakatulong naman sa'yo ang video na to, baka naman maaaring bigyan mo ako ng isang like. At kung interesado ka sa mga ganitong uri ng topic, mga pagpipintura at anumang kauri nito, mungkahi ko sa iyo na nabulol. Pag-subscribe ka sa channel na ito, pakipindot mo na rin ang notification bell upang ikaw ay maging updated sa lahat ng mga video na aking i-upload. At kung ikaw naman ay may tanong or concern tungkol sa ating topic, just comment down below lang guys. So, hanggang dito na lang muna tayo guys ha. See you around!